Ngayon, ibababa iba na namin yung mga kambing. Gaya okay, baba. Uwi na, uwi. Uwi. Uwi na. Banyos. Uwi na, uwi. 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 Banyos. Gewe. Okay, Gewe. Okay, Tuwi na sila. Aba, marunong na kay sumunod ha ah. Oh. Ang bango mo banyos. Ba, Gewe, okay, baba, Dandahan. Follow the leader. Okay, baba. Baba na. Banyos. Huwag mo ano yun yan. Banyos. Okay, baba. Yan. Banyos, hindi. Baby pa yan. Yan. Banyos. Baba, baba. Shhh. Shhh. Baba. Shhh. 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 Banyos. Banyos. Ilay mga yun si tali ni Banyos. <coughs> to. Diyos ko Banyos. Pati ba naman dyan sa bakilit? Banyos. Oh. Ay. Mm. Ay. Hmm. Okay, layan mo si Banyos. Ibaba si Banyos. Ibaba. Buang ang si Banyos. Sige. Takutin mo. Wait lang. Ibaba mo lang si Banyos. Nah. Na. Eh, tahu. Mac. Sabar,